Ayan, good morning mga kabindors. Ayan, nandito ako ngayon sa uh, aking nilalakuan. Ayan, kung saan ay tayo ay bababa dito sa ano, maganda. Bababa tayo dito. Ngayon lang ako makakababa dito mga kabindors. Tingnan natin kung anong meron dito sa baba. Wait! Ayan, titingnan natin kung anong meron dito sa baba. Ayan, ah, samahan niyo muna ako. Kasi ngayon lang ako, ang tagal ko na dito nag, nagtitinda, pero first time kong bumaba dito. Ayan. Ito yung mga, dito mga, lahat, lahat kayo dito Bicol, ano? Ayan, lahat sila dito, mga taga Bicol. Ang kanilang,
Bicol, ringkulada ako.
ah?
Nagasad ko ako baloy.
Pagtatanim lang ng gulay. So tingnan, ay may music. Ayan. Ayan, makikita nyo. Ang kanilang tabing bahay ay ito po, oh. Tingnan natin ha, mga kabindors. Dahil ngayon lang po ako bumatabi-tabi po. Baka tayo manuno. Ayan, ang kanilang ano, oh. Nasa tabi sila ng creek. At yan naman ang kanilang mga, ka, ah, mga kabahayan. So bali, nagtayo lang sila dito ng bahay para lang makapaghanap buhay ng mga katulad ng pichay. Ayan, kung nakikita niya mga kabindors. So ngayon lang, first time kong bumaba dito. Nagpaalam muna akong parang naiilang akong bumaba dito. Yan, kung nakikita nyo. Oh. Yan. Ayan. Sila'y nakiki nakikitanim lang kayo, kuya, no? O sa inyo yung taniman. Ayan, makikita nyo yung likod bahay nila. Andito po, oh. Ayan. Parang nakakatakot naman yun. Para may kuweba-kuweba doon, no? Piranuno, piranuno. So, ayun po, sa tabi nun, yun po yung kanilang tinataniman. So, ito na yung kanilang mga bahay, oh. Yan. Nakikita nyo yan. Yan. Ito, yan. Paakyat sila dyan. Yan. Yun, yun ang ano. So, napakasimple ng kanilang buhay. Talaga, ang nakatira dito ay lahat taga Bicol. Wala silang halong hindi taga Bicol. Lahat yata sila taga Bicol. Tapos, nakikitanim sila sa may lupa ng kung ano ka, ah, uh, tawag dito, gabi, pichay, kung alokbati. Yun po yung ano nila. Ayun po yung ano nila, oh. So, dito sila nag-ano, dito sila nagsasaing. Ayan. Ito yung, ito na yung kanilang pinakalababo. So, ganito po yung kanilang ano. Matagal ko nang bumaba, gustong bumaba dito pero hindi ko magawa kasi siyempre nag-aalinlangan din akong bumaba. Kaya nagpaalam ako na kung pwedeng bumaba. So, ayan po. Oh, ayan. Nakita nyo na kung gaano, ay, itong mga bahay nila. Ayan.
Ayan o. Diba? Paano pag ano? Pag, paano po pag umapaw yung tubig?
Ay, lilikas po kami doon kami sa school.
Ah, pag umapaw may bagyo, nalikas kayo sa school. Kasi nat nataas yan, ano? Hanggang saan ang tubig? So, pag nata na ang tubig sa taas. Ayan, so bali lumilikas sila sa sa school. Diyan sa taas, doon sa taas may school kasi doon sa taas. Doon sila lumilikas. Ayan. Yan. Baka naman, ating mga kababayan dito, baka naman, ano sila, nakakaawa naman ang sitwasyon nila. Kasi sila po ay, bali wala silang mga sariling bahay, kundi umano lang sila dito. Yung may mga lupa dito, nakikitanim lang sila. Bali siguro hati sila sa, sa kanilang, yung i-harvestin. Yan. Ang ano dito kasi, napakadelikado sa lugar na to. Na kapag umulan, at kapag umano yung tubig, ayan o, aapaw. Ayan. Ayan mga, teka lang! Ayan. Ayan yung ano, ano nila oh. Ayan, dito sila mga nakatira. Ayan, dito tayo galing kanina oh. Ayan, diyan tayo galing kanina sa baba yan. Diyan tayo galing ngayon. Kaya lang sumisigaw na si kuya, bibili ng alamang. Kaya <laughs> umano na ako. Ninto ko na. So ayan po. Puro kakahuyan. Teka lang, hirapan ako ah. Yun oh. Yan. Ito yung harapan nila. Puro kahoy. Yan mga kabindors. Yan. Yan, nakita nyo siguro yung ano nila, no? Parang nakakatakot dun. Kasi tumataas pala ang tubig kapag uh, ano, bagyo. So, napakadelikado sa bata yung kasi creek. Basta nakita nyo yung isang maliit, parang kuweba-kuweba. Yung maliit doon. Parang kuweba-kuweba yun. Nakakatakot. Pira nuno. Pira nuno talaga, oy. <laughs> Ayan. Dito lang muna to. Okay. Ayan, mga dinadaanan ko. Iyon oh. Kunti na lang ang alamang natin. Alamang! Iyon oh, konting-konti na lang. Konti na lang. Uwi na tayo. Kunan natin si Kambing, oh.
Laki. Ang laki ng kambing, oh. Ayan mga kabindors, tapos na tayo magtinda ng lumpia. Ayun. Yan. Ubos na ang ating paninda. So, nandito naman tayo ngayon sa... Kung nakikita nyo itong bahay na to, ipapakita ko sa inyo yung dating dinadaanan ko mga damuhan. Ngayon, bahay na. Ay mga kabindors, oh. Yung dati kong pinakita sa iyo na damuhan, yung talahib. Ngayon, eto na siya. Ayan mga, ito yung mga ano, construction sila mga gumagawa. Shout out! Ayan, shout out. Ayan, silang gumagawa dito. Kahit Sunday may pasok sila. Bumili sila ng alamang. Mga gaganda na, oh. Damuhan to dati. O, di ba malawak na ang lalakuan ko pag nag-open to. Yun, oh. Oh, ang gaganda na, no. Dati takot ako dito dumaan kasi puro talahib. Ngayon, bahay na. Oo. Marami pa, marami pang bakante. Yan. Ayun, oh, ang ganda dito. Oh. Malaki to, oh, dalawang unit siguro to. Ito, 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 ito. Dalawang unit siguro to. Yan. Laki. Ayan, oh. Mga kabindors, tayo nag-selfie-selfie muna tapos tapos na tayo magtinda. Ayan, thank you so much. Ngayon, nakauwi na po tayo. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, sa walang sawang pagsuporta sa akin, sa aking channel. Thank you, thank you po sa mga sumusuporta sa akin. At shout out po sa original Bolan Vloggers na pinangungunahan ni Ma'am Ophelia Malong and Gina C C T V. Shout out uh, Bicol Provincia, Jean Bread, Tomsky, Oyi, Joanna, Jonalyn, Kuya Curbs, uh,
Kahit isa lang.
Bicolanang Lagalag, uh, Manilari, shout out sa inyo.
Sa sa school.
Ayan, sa mga hindi ko nabanggit, shout out po sa inyo. Uh, Lokban Vlogs, ayan, Lokban.
Akin, akin muna. Kasi, papunta ko doon kasi
Sa bahay.
Uh, shout out sa sayo.
Ano sa bahay? Kamo yung sa
At Skipping Team, Tricky Brandy, shout out sa inyo.
chat mo sa'yo mga
Lotlot Mix Vlog, uh, Emma Labtik, ayan, Miguel shout out, uh, Rose France, Miguel shout out, um, Mabstan, Nels, Nels T V, Miguel shout out, uh, Alexandra Kalang, ayan, thank you so much, Maria Pinay, ayan, thank you, thank you, thank you sa inyong mga so suporta.
maaga pa naman. Ba, baka nakaya ng buwan dun. Maaga pa. Oo, one fifty pa ba? One fifty pa lang. Teka lang saglit. Oo, ay, ano mga sila sila Agnes? Wala pa mga remit nila.
Okay na pala yun.
Ano?
Ayan, thank you. Bro Percival, Jidlen, ayan. Glenda Lilan, Maria, uh, Ma, Tita Carmelita, ayan. Maria Lewis Vlog, ayan. Miguel shout out po sa inyo.
P W Ram. Ayan, thank you. Thank you, thank you sa lahat ng suporta nyo sa akin. Maraming salamat po. Bye-bye po and God bless po. Happy first October! Bye-bye!